So yun, what's up mga bikers, no, for today's video, pupunta tayo ng uh, ano, desierto, magpapalit tayo ng gulong ito. Kita nyo ba yung kalat sa plastic? Ay gulong yan mga bikers. Doon tayo sa may ilalim ng puno dahil malamig doon. Kaya lang malakas ang hangin dito ngayon. So yun mga bikers, ito, may, may, mayroon tayong dalang uh, gulong dito sa tayo magpapalit uh, ng gulong yan, no? Dahil uh, lumang-luma na ito ating gulong, kaya kailangan natin palitan, no? So yung ating video ngayon ay magpapalit ng gulong. Lalagyan muna natin itong mga ano, ito yung ating ano, nabili natin sa bata. Uh, hindi ko pa na-upload yung pagbili. Siyempre may gamit ako dito. Yan, ito yung gulong natin, no. Siyempre naka ano to, mag uh, ilang uh, araw na to yan, no. Ang size pala nito mga bikers ay twenty-six, no. Yan. Lagyan muna natin to. Ngayon, babalik rin natin tong ating bike. Dahil uh, magpapalit tayo. Okay pa naman ito. Medyo ano na rin. Balik natin mga bikers yan dito sa kalsada. Yan, dito desierto. Huwag na natin lagyan ano kasi okay naman yan. Ngayon nandito ang gamit natin. Tatanggalin natin itong mga bikers yan. Kasi hindi to uh, quick release. Ang ano nito ay uh, mechanical. Kaya tanggal na tayo mga bikers. Para magpalit na tayo. Unahin natin sa unahan. Yan. Gamit na tayo ng dalawang uh, dalawang uh, adjustable wrench. Ito, yan. Dahil uh, para dito tayo, para makapagsalita tayo ng medyo maganda, malakas. Kasi pag doon sa ano kasi tulog na yung ating mga kasama sa trabaho, kaya nakasturbo, nakabulabog sa kanila, kaya iwas na tayo, respeto na lang sa kanila. Dito wala naman dumadaan dito sa sasakyan mga bikers, kaya dito tayo gagawa, no. So yun, ah, uh, na ano na. Tanggalin na natin ito mga bikers. Ba. Ito ay ano lang to, oh. Yan, oh. Ba, ah, may lock pala ito. Tanggalin natin kasi may lock to eh. Yan. Yung lock na to. Dito rin sa kabila natanggal na eh. Yan, tanggalin natin. Ah, ang tigas mo ah. Bakit kaya? Tigas niya. Wala naman sa naka dito. Wala naman nakaharang. Yeah. Bo. Parang ano ah. Tigas ah. Gusto siguro na pirsahan. Ah, mga bikers. Ayun, lambot lang pala eh. So yun, tanggalan natin to. So pa ano natin yung ating ano. Ba, tigas.
Uh. Pero lumubog na yung ano mga bikers, kailangan natin ng pangtulak. Ang lakas ng hangin ngayon ah. Sa labas oh. Narinig nyo ba? Ito. Ano natin? Yun. Rinig nyo ba mga bikers? Oh. Kasi lumang-luma na to. Simula pagbili pa natin tong ano to, yung gulong na to, ah, yung bike na to kasama na tong gulong, eh bali luma na nga talaga, kalbong-kalbo na mga bikers. Kaya minsan parang nakakatakot eh pag bumiyahe ng malayo-layo. So ito, gamit na tayo ng pangsikwat. Yan oh. Unahin natin dito sa may ano, sa may pito. Yun. Sa may pito. Tapos palit lang tayo mga ano. Ano, ganun lang kadali. Tapos oh. Yan, lambot lang to mga bikers. Ah, quick ano lang to. Pagtanggal oh. Yan. Oh, ayos na, tanggal na, tanggal na kagad to. Oh, oh, oh. Ito maganda pa naman to yung ating ano, ating uh, ano to, rim na to. Medyo alloy mga bikers eh. Ah, ano? Ah, tawag nito. Ah, ayun, tanggal na rin. Yan. Hmm, ito lang. So yun, kunin na natin tong ano. Naka-masking tape kasi talaga yo. Yun. Pumitik. <laughs> Yun oh. Ganda. Tingnan natin yung uh, ano nito kung saan. Yan oh. Bali twenty-six by two by one twenty-six, uh, one twenty-five. May araw to. Ito, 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 araw. Yan. So saan ba to ang ano nito? Pag ganun, no? Ganun sa. So, pag ganun. Dito. Ganun lang. Yan. Ayos na ayos mga bikers, no? Ah, bagong gulong. Bagong interior. Saan ang interior natin? Ang ano natin? Saan butas nito? Ito. Kabit muna natin to dito sa ano, sa loob ng gulong para madali lang to. Yan. Auto change ano lang tayo mga bikers ng gulong, no? Ah, ano? Oh, gulong lang. Yan. Oh. Wow.
Yun. Ayos. Suwabing suwabe mga bikers, oh. Yan. Ah, ganun ba? Bali ganyan siya eh, no? Ang takbo nyo pa ganun. Ah, baliktad, ganun tayo. Pag ganun tayo, yan. Pag ganun siya eh. Pa, parol. Ay. Yan. Di ba? Tama ba? Ganyan. Kasi baliktad eh. <laughs> Dali. Ayan, ayan, parang na, malilito ako kasi naka, nakahiga eh. Ganyan dapat oh. Nakaganyan siya. Yan. So ngayon, dito, yan, ganyan siya. Kasi yung araw, ayun, tama. Ganyan mga kabikers, no. O, gawin na natin to. Saan na yung ano? Ay, pito. Yun, ang pito. Unahin natin to pito mga bikers. Dali lang to pagka ano. Ang pito ay maligaya. Yan. Ayos, bagong-bagong gulong natin, yehe. Yehehe. <laughs> Bagong-bagong gulong natin mga bikers. Yan. Pwede na pang ano to, pangharaba sa kalsada.
Ah?
Ba, parang ano. Yan. Yun. Ngayon, ngayon. <laughs> Ito naman kabila. Importante. Maano to yung ano mga bikers yan, oh. Yan, di ba? Kita nyo ba? Kita nyo ba paano pagpalit, oh? Mayroon tayong pang asikwat sa ano. Unahin natin dito kasi maipit to eh. Ito. Yan. Bagong-bagong gulong natin mga bikers ngayon. Ah. Whew. Yun.
Medyo masikip, ganun talaga pagka ano, masikip mga bikers, kung sa baga virgin pa sa masyado. Ay. Oh, diba? Oh. Yan. Uy. Mm-hmm. Sikwat-sikwat, malambot man lang sikwatin ito mga bikers. Yan. Yun oh. Yun lang. Lambot na. Isa pa. Mm. Yun. Das. Mm, okay. Ngayon, pupukpok natin ito para ano, malapat yung kanyang pito mga bikers. Yan. Ayos siya, ayos. Kaya, bombahan na natin. Whew. Ganun lang kadali siya mga bikers, no. Bombahan natin para ano, suwabing suwabe mga bikers. Yun. Ayos. <laughs> Ayos na mga bikers. So ngayon mga bikers, no, kapit na natin itong ating gulong. Ito, yan. Kung gaano pag ano pag tanggal natin ganun pagbalik. Yan lang oh. Yan. Tapos saklop lang natin dito. Yan. Mayroon siyang guide kasi ito eh. Yan. Saklop lang natin. Sabay balik na. Ayun. Ayos na mga bikers ngayon, higpitan natin. Bawat kasi may guide to, ayan oh. Parang pinakalock niya dito. Yan, kabilaan to mga bikers. Higpitan na natin to. Yan. O, di ba? Sabay gamit na tayo ng yan, ayos. Tamang-tama lang. Gamit lang tayo dito ng uh, yung ating ano mga bikers, yung ating uh, tawag dito, yung ano lang mga bikers, yung pagkabit, no. Uh, gano'n lang kadali. Yan. Adjust lang natin ito mamaya dito yung ano, yung kasi mahigpit yata sa kabila. So, ayos lang. Yan.
Ayos. Okay na yan, di mo masyado higpit. Yun, meron na tama ng konti dito. Adjust na natin mamaya yan. Ah, okay na yan. Sa likod na tayo mga bikers. So yung mga bikers dito din sa likod, uh, ganun yung procedure, no. Tanggalin din natin tong ano. Puro kasi naka-manual kasi ano to, mechanical. Yan. Ya, tigas ah. Yan. Lambot lang pala. Ah? Sa kabila naman ay malambot lang din. Yan. Parehas, bali parehas to, ta, tatanggalin natin mga bikers. Yan. Okay. Lambot lang siya eh, kasi nilagyan natin to ng ano para hindi kalawangin grasa. Yan. O, di ba? <laughs> Ganun lang. Yan. Tanggalin natin to. Ganun lang pagtanggal mga bikers din. Yan, huhuin lang. Ah, kasama tong ano niya. Ah, ay, nako. Tatanggal pala ako dito ng ano. Sa taas, sa ano lang. Ang problema mga bikers, hindi natin matanggal dahil mayroon pala tong uh, preno pa sa likod. Dahil wala tayong allen wrench, tanggalin na natin tong muna yung hangin, tapos ipisil natin doon, tapos pasok natin to, no. Uh, tanggalin muna natin tong ano, hangin. Yan. Ay, lilihis lang natin ito mamaya maya. Papunta doon. Yon. Pero na natin, tapos ipit na lang natin to doon, no. Yan, no. Para pahirapan na tanggal nito, ah. Oh. Pwede naman pala kasi ano to eh. Ito mga bikers yan. Doon na natin hanginan. Kala ko sini matanggal eh. Tanggal din pala yan. Siyempre, wala ng hangin yan. <laughs> Lihis na natin to. Yan. O, di ba? Ganun lang, technique lang para ano. <laughs> So yan, natanggal na natin to mga bikers, no. Ang ating ano. Tanggalin na rin din. Ah, let's go. So yun yung uh, kanyang uh, araw mga bikers. Bali andito. Ngayon, susundin na din natin. Ay, plastic na. Plastic. Lakas ng hangin ah. Gamitin natin plastic. Andito ang aron sa taas. Sabi aron nito. Uh, para masundan natin. Ito. So, ganin, ganito rin ang sistema. So dito. Ano lang, yun, ganito din. Ganitong sistema, no. Naka ano siya. So, tanggalin muna natin to doon. Ah, tanggalin muna natin to. Saan yung ano nito? Lakas ng hangin mga bikers, oh.
Yan. Bali dalawa kasi itong pang sikwat ko eh. Yan, tanggal na mga bikers oh. Ganun lang kadali. Sabay palit kagad. Yan oh. Lumang luma na to eh. Yan. Yan. Oh. Ano naman, ano. Yan. Yeah. Yun. Tanggal na mga bikers oh. Huwag natin isama yung ano. Op. Yun. O, di ba? Ugug. Ngayon, ito naman yung saksak natin. Saksak muna natin itong mga ano. Eh, iwas tayo sa ano, yung hindi tayo sasawayin ng uh, ano. Dito na hangin na. Kasi natutulog na yung mga kasama natin sa trabaho dun sa bilya namin. So ngayon tayo day off ay hindi tayo mag ano, hindi tayo mag-istorbo sa kanila. So yun. Yan. Dito lang tayo sa desierto. <laughs> Ay. Lakas ng hangin ah. Yan. Ah. Uh. Yung lakas ng hangin mga kabikers. Pasok na natin ito isa. Yun no. Okay na mga bikers no. Uh, ito na lang ating ipasok. So yun mga bikers, okay na. Ngayon, pahangin na natin to. Yan. Para ayos. Eh, ano muna natin para hindi maipit no. Tapos ano, hanginan na mga bikers. Yung pwede hanginan, hangin muna tayo mga bikers. Pag hangin ay ganito lang din. Yan. Uh-huh. Mahaba tong kanyuto niya mga bikers.
So yun, kabit muna natin muna to doon. Tara, let's go. Kinuha pala natin ito kanina na ano, uh, walang hangin. Kailangan ibalik din natin walang hangin. Kasi mayroon tayo pala dito, ano dito mga bikers. Yon. Okay. Let's go. Balik natin tong walang hangin din. Dahil dito, ayan. Huh. Virgin eh.
Ah?
Yan. Yun. Hup. Dali eh. Yung ating pang ano. Ah. Nako. Putik na pala natin ano mga bikers. Yeah, putik. Tapos sandali, putik. Whew. So yung mga bikers, no, higpitan muna natin to, yung kanyang ano, yung ihi para magpahangin na lang tayo. Yan. Hangin na naman. Hindi na walang hangin. Ilipat na ating ano. Yan, okay na yan. Ayos na mga bikers. So patayuin na natin ito mga bikers, no, tapos hanginan. Dahil uh, yan, okay na. So ayos na mga bikers, oh. So yan, hanginan na natin to. Yan. Hanginan natin mga bikers. Kanyang uh, ano. Kita nyo ba? Yan. Ayos na oh, parang naging mukhang bike na sa mga bikers. Ganda na ng ano niya. Yun. Tagal din pala magkahangin ito mga bikers. Yun, medyo ayos na. Kunti pa, kunting ano pa. So yun, okay na mga bikers, no. So yun, testing na natin. Okay na. Testing. Ayos. Oh.
Ayos mga bikers. Oh, pwede ba? Okay. So yun, ayos na mga bikers. So yun, hanggang dito na natin video mga bikers, no? See you, bye bye. Okay na, uh, uwi na tayo. So yun, hanggang dito na lang, bye bye.